Perfect, hindi ba?
Opo, oo.
O ayan, hanggang sa lumitaw ngayon.
Oh.
Eh, sino bang mag-aakala naman na yung Blue Ribbon Committee, ibibigay nila sa akin?
Nako, oo.
Oh, eh, ikaw ba, iniisip mo ba yung gano'n?
Hindi ako, simula pa lamang, di ba simula ang eleksyon, Sen, eh. Itinalaga ko na kayo dyan, eh.
Ay, hindi, wala kang naniniwala na mananalo ako. Hindi,
Ay, sila po yun. Sila po.
nakita mo ba yung isang,
Aha.
anong tawag doon? Broadcaster ba yun na babae?
Ay, oo, oo. Oo.
Nakakaawa yung broadcaster na yun eh.
Totoo. Hanggang ngayon po, mukhang hindi pa niya matanggap sa kanyang sarili. At meron pa siyang kapares na kanyang pananaw din, Sen. Yung si Boy DVD, yung nakuna ng fake DVD niya sa may Congressional Avenue, na hanggang ngayon, bakit daw?
Sino ba yung Boy DVD?
Kilala ho nila yun, ang pangalan ata, Llamas.
Tanong mo nga kay Saito kung alam niya.
<laughs> Na, bakit?
Ano ba sabi? Ano sabi?
Kasi sinasabi niya, bakit daw parang selective kayo? Parang pinipili niyo lang? Bakit yun at yun lang daw atang napagtutunan niyo ng pansin sa ng Blue Ribbon Committee?
Napanood mo? Sinabi niya?
Eh parang yun po, ang ano eh, yan po, lumalabas yan. Ako, iniwasan ko na manood doon sa mga yun kasi wala namang magandang sinasabi sa inyo yun eh.
Bakit naman sinabing selective?
Eh kasi nga raw daw po, parang ang dating doon sa kanyang sinasabi ay mga opisyalis lang daw po ng DPWH ang inyong tinitignan.
Eh di parang yung broadcaster na babae. Yun, napanood ko yun eh.
Ayun yun po. Kaya nga magkasintono sila, Sen, eh.
Okay, kung magsalita pa naman yan, eh, akala mo tumatakbo ang hindi mo maintindihan, di ba?
Oo.
Subukan mo tumatakbo ka, nagsasalita ka, humihingal ka nagsasalita.
Ay, talaga.
Yun, pagka yun eh, nagtatanong, humihingal eh. Ano?
Kakapusin ka ng hininga nun, Sen. Oh.
Eh pag ako'y nakikinig doon, ako ang napapagod eh. Nakikinig lang ako, pagod na pagod ako eh. Kaya ayaw kong pakinggan yun eh.
Ah, ganun po ba?
Ha?
Oh.
Ang sabi niya, ay bakit ang DPWH lang?
Aha.
Mariosep ng mga tao ito, sabi ko. Nag-umpisa pa lang ako din.
Unang hearing niyo pa lang po, Sen, eh.
Ano? Unang hearing pa lang ako.
Oo.
Alam ba niya kung gaano kalawak? Alam ba niya kung gaano kalawak ang multong kinakaharap ng ating bansa?
Oo.
Ang problema sa ganyang mga tao, okay, lalahatin ko na sila, mga ganyang uri ng tao.
Opo, opo. Oh, yung mga ganyang sariling payo, kahit pa.
Mapa-broadcaster ka, o ano man, basta ganyan kayo mag-isip.
Pati vlogger, so, Sen, oh, marami din ganyan.
Oo, pagka ganyan kayo mag-isip, talagang wala na akong magagawa sa inyo.
Ah, opo.
Okay. Eh, hindi naman kayo abogado kasi. Ang abogado kasi, bago magsalita, nag-iisip. Itong mga ito, nagsasalita, hindi nag-iisip. Ganyan yung mga yan.
Meron po kami paglalarawan niyan, Sen, eh.
Paano ka mag-iimbestiga nang hindi mo muna ilalatag? O, kumbaga sa korte, sasabihin ng korte sa'yo, "Counsel, You need to lay the predicate.
Laying the predicate, sabi niya. Oh. Yan, opo.
Hindi pwedeng hindi ka mag-lay ng predicate.
Siyempre.
Ilalatag mo muna.
Mhm.
Isa-isa mo ngayon. Eh, ba't kaya ka? Saan ka naman nakakita ng mga ganyan na?
Oo. Ang gusto ata sa unang araw pala, ipatawag din na lahat ng mga...
Wala naman kasi silang direksyon na magtanong eh. Nagtatanong lang sila sang-ayon doon sa kanilang nalalaman. Eh, hindi ko kayo papatulan.
Yan. Opo. Mhm.
Maiiksi ang mga kukote nyo. Ah, may diferensya pa ang mga ulo nyo, kaya hindi ko kayo papatusin.
Oo.
Kaya, alam mo, hindi ako nagpapa-interview sa mga yan eh.
Oo.
Sabagay, yung babae na yun, ng broadcaster, hindi ako interviewin doon kahit anong mangyari.
Ah, ganun po ba?
Sa nervyos niya siguro.
<laughs> Yun ang tingin niyo sa...
Oo.
Kahit anong mangyari talagang hindi siya magtatangka na...
Eh, sinubukan ko nang mag-ano eh. Sinubukan ko nang magparating sa kanya na, kasi sabi mo nga sa kanya, kako, na interviewin naman niya ako.
Oo. Yan.
Kasi ang nakausap ko, isa sa pinakamatalik niyang kaibigan.
Ah, okay, oo.
Matalik na kaibigan kasi yung sasabihin ko na ang totoo, sangayon doon sa kaibigan ko, tinulungan siya na yung anak niya ipagamot sa Taiwan.
Opo.
Oo, kasi magkaibigan sila.
Ah, okay. Opo, opo.
Kaya sabi niya, peanut yan. Sabi niya, hindi pwedeng hindi niya ako, ano, mapagbigyan.
Napagbigyan. Oo.
No, sabi, sige, kako, sige. Baka, try mo, kako.
Try mo, try. O, subukan lang. Oo.
Ngiti-ngiti ako eh.
Oo.
Ako, pagdating sa akin, tama ka ko, ayaw niya. O, yan ang sinasabi ko sa'yo. Yung mga yan, may mga sakit.
Yun pala. Aha.
May mga sakit yan.
Ano po sakit?
Gusto lang lang tanungin yung gusto nilang tanungin.
Ayun. Oh.
Kaya paikot-ikot lang sila sa isang subject matter na akala nila nakagagawa sila ng mabuti sa bansa.
Opo. Oo.
Hindi sila makakapaglahad ng objective.
Oo.
Hindi kagaya natin. Kung ano yung tama, yun ang i-discuss natin. Di ba?
Siyempre po naman. Opo.
Wala tayong kikilingan.
Oo. At yung taong bayan, taga-subaybay natin, magsasabing, ah, tama, ah, mali, di ba? Hindi kasi natin kinukupo yung kaalaman sa eh, di ba?
So, isip-isipin mo, mulat-mula pa eh. Bakit nanalo yan? Eh, nakakita ka ba naman ganyan?
Oh.
Broadcaster ba yun?
Ah. Eh parang, anyway.
Hindi kaya, kasi ganyan, sabi naman nung kausap, eh hindi nga eh.
Oh.
Eh 2.8 million lang sila eh. Ganun. <laughs> Bakit ba pinipilit niya yung kanyang gustong mangyari?
Aha.
Para panatilihin niya sa kanyang sarili na siya ang tama, na sa kanyang panukat, hindi ako mananalo. Akalain mo magtiwala siya sa sarili niyang pag-iisip.
Aha.
O, ay tingnan mo nangyari ngayon.
Yun na nga.
Nagmukha siyang tanga ngayon, hindi ba?
Totoo po.
Oh, yeah.
Oh. Minsan,
Ako, pwede ko na sabihin sa kanila ngayon lahat.
oh. Minsan kasi naman yung pagkakamali, madali naman tanggapin eh. At maluwag pa sa loob nyo.
Ngayon, yung mga ini-interview niya, ngayon, bahala sila.
Oh.
Magpa-interview kayo sa tanga. Oh, yeah.
Yun ang pinakamasakit sa lahat. Wala akong ospital dun eh.